On the way to Makiling, baby. Almost there, but it's so malubak. People, look at the kalsada. Oo, oo, oo. Pare, dan lubak eh. Sabi ni Mama, matanda na ang puno. Singtanda niya na.
Parang reserve nila, kuya.
Baby, Naruto, kaya mo yan. Mm. Go.
Pwede ba raw kotse sa taas doon?
Ay, mataas.
Pero may kotse na aakyat.
Be right back, baby. Time to drive. Kami po ay hindi na matutuloy sa Makiling sapagkat hindi, actually Makiling na to, pero hindi na kaya ng kotse ko kasi ang daanan ay malala sa dali lang ah.
Hindi mo makita na to. Picture mo ko, kuya.
Yan. Nakita niyo yan. Kung di niyo makita yung anggulo, matataas po yan batong yan. Hindi yan kinaya ni Naruto. Si Naruto po ang sasakyan ko.
Tapos doon, picturean mo ko.
Ganyan po kalala ang daanan. Ang tataas, ang lalaki ng bato. Oh, kamay ko oh, maliit lang oh. Ito sa baba.
Hindi ba sinabi ng mga bata sa baba na mga lubak?
Malo, hindi naman po nila ang alaw kasi eh. Sabi ko, di kaya to. Kaya ginanong ko rin tuloy, kaya kaya.
Dapat dito four-wheel drive.
You heard that sound? I don't know what that is. Ba't walang zoom? Makiling! Ba't ganito ang kalsada mo? Hindi tuloy kami makaakyat.
Kaya picture mo ako sa gitna.
Hindi kami makaakyat. Ba't ganon?
Hindi pa yan. Doon ka.
Na, sa gitna. Wait lang ah. See you later, guys. Sayang ang Makiling trip. Di kaya ni Naruto. Bye-bye. Mga kaibigan, ayan po ang kotse kong si Naruto. Kawawa po. Pinilit niya po. Ginawa niya po ang lahat-lahat ng kanyang makakaya. Ngunit nag-amoy sunog kami. As in, amoy sunog. Ano ba nangyari sa'yo? Napudpud po agad ang gulong ko. Ang walang kalaban-laban. Naruto, okay ka lang?
Yeah. Yeah.
Okay ka lang?
Peace.
Sige, sandali lang.
Anong punta rito?
Anong?
Los Baños, sakay akong Los Baños. Ah, Olivares pala, oo.
Ay, baka ibang Olivares puta doon.
Oo, Olivares Plaza.
Ang dahil Olivares.
Nga, may Olivares Tagaytay.
Baka doon ka mapunta.
Hindi, yung dito.
Na ano mo na si... Na, na-depress ako nung ano, nung nakilala ko si Edgar eh, natuwa-tuwa rin naman ako. Nakakuha ng hanin, may sasakyan paakyat.
Meron na biyahe ganito, kaso nga lang,
Kaya ano ulit nakikita sa baba? <laughs> Ano ulit nakikita sa baba?
Flat track. <laughs> Dahil binibidyo ka.
<laughs> Ano ba yung isa? Ba <laughs> Tapos, <laughs> uy, di mo gusto ko ikaw magsasabi.
Kalokohan lang natin.
Ano makikita sa baba, kuya?
ang dami kung ano-ano.
Kaya nga, ano yung isa, yung, yung nagsisimula sa letter K.
<laughs> Kalokohan sabihin mo.
Ako, kalokohan.
<laughs> Yun yun eh. Yun yun eh.
Yan sila kuya, malalakas umakyat bumaba. Yan ang gusto ko eh. Malalakas bumaba, oh.
Pahon ka na?
Oo, oh, kukuhanin ko yung pantalon minsan.
Ah, oo.
Naiwanan daw.
Sige, lakad na tayo.
Saka yung kuan, sabi mo yung supot na may lalagyan ng bote ng...
Sila.
Ha?
Putik na nga ng motor ko, kalinis-linis ko lang.
Aba, iintayin mo rin ako.
Maano nga si Edgar Malin? Yung sa ibang taga-bundok yan, oh, hindi malinis.
Kawasaki, baby. Barako.
Sige, ito'y gagabihin ko.
Ano lalagyan nyo ng honey rito?
Sa'yo ya.
Bote ho ng, ano, hindi na, bilog.
Tanduay, gin? Ah. Yun lang ang, yun lang ang pinakamalaki, yung bilog.
Hmm.
Patanong mo yung presyo, ha?
Oh, tetext ko mamaya.
Kuya, star na star ka sa Facebook.
Ay, one fifty. Po?
Ilalagay di kita sa YouTube.
one hundred fifty isang gin.
Mm-mm. Puro yun, hindi, walang halo yun. Inaandyan naman sa ibaba may halo na.
Kuya, search mo to sa YouTube ah.
<laughs> Nag-Facebook, Facebook ka ba?
<laughs> Andun ka. Antay.
Ay, hindi.
YouTube.
Hindi ho ako maano, laging busy. Ngayon lang ako na,
Computer, di ka nagano ng masyado sa computer.
ngayon, ngayon na, wala na kay Facebook eh. Hindi ko na naano.
<laughs> Dahil, eh, siyempre, akit.
Walang, walang, hindi wifi. <laughs>
<laughs> Hindi wifi sa taas eh.
Di ba anong ano? Nagtrabaho ko sa Yamaha, wala na.
Ah, one hundred fifty.
Yan, nabasag, nabagsak ng sanga.
Anong kulay ho yun?
No?
Oo.
Ano, puro tape ko.
Parang nagba-brown laang siya.
Sige, yung tinaan nyo minsan.
Oo. Yung plastic ha, naroon ka malalagyan.
Oo.
Papunta pa yun ng ano, tiyaong.
Sige, oh. Ang ginagawa sa ano. Binibidyohan ako ng binibidyohan.
Hmm, ano yan eh, ganyan yan. Kaya laging dala. Pero mo, ilang araw kami sa Quezon.
Kasi ano to eh, sa panalunan ko lang, hindi ko siya binili, kaya gustong gusto kong gamitin.
Ha?
At Quezon, lahat ng ano, maski puno na kaganon, <laughs> pinicturan na.
Panalunan ko lang.
Alam niyo na ho ba yung ano, daan papunta Picto?
Kasi merong,
Hindi.
Siya, alam na.
Oo.
Wala, yun pa rin yun.
Kaso nagbago kayo, no?
Kasi two thousand three pa daw siya eh.
Nagmilenyo eh.
Ah,
Ah, nag-iba na.
Nagmilenyo kaya galing ang kalsada na yan.
ah, kaya pati ah, ganito.
Kung hindi nagmilenyo, akit na akit yan.
Mm,
Oh.
Nalukok ng baha.
two thousand three pa siya umakyat eh.
Nak.
ganda pa nito. Dahon lang matatapakan mo rito daw.
Boss, excited pa naman ako.
Dahil makikita niyo sa taas. Huwag laan dyan. At dahil kalokohan.
Ano kuya, tuloy tayo.
<laughs> Hindi na.
Sa baba itong kotse, tapos papamotor tayo sa taas. Doon tayo mag-tent.
Pa isa-isa?
Oo.
Saan sa...
Ilang minuto ba hanggang Mud Spring?
Pag nakamotor ha.
Ah.
Wala pang sampu eh.
Ah, mabilis pala.
Akyat na lang tayo kuya, baba natin to. Sayang.
Doon sa may registration?
Oo.
Sige, sayang ang dala natin.
Oo, tsaka sayang ang ano eh.
Tara na.
Ngayon na, ngayon.
Gonna go.
Oo, pwede kang ano, fifty.
Pwede ba ngayon?
fifty, eh may kasama kang isa o ikaw lang pabalik-balik. Ikaw na.
Hindi, may, may dadaanan ako nun. Mababa yung dalawa. Makikita niyo yung mga motor na pinapasad dyan, mga Wave one hundred, nakasit up pa.
Ba? Nakaset up pa. <laughs> Ayos na.
Naka-set up pa daw, mga kapatid. Naka-set up. Ang galing.
Makikita.
Hindi, hindi na, hindi na ikaw, sila na.
Hindi, pag, pag akit ko sa inyo, hindi may kasama na isa.
Mm.
Iwan ko sa tindahan yung isa, tapos pupunta pa, sasabay ko pa ba yung ano, yung isa.
Isa, para dalawa.
O, si Vilson na lang, iakyat na ngayon.
Ngayon?
Oo, tsaka yung bag niya.
O sige. Ngayon na kuya.
Tapos,
Ay.
Magkakamping ho kayo doon? Ngayon?
oo, overnight sana eh. Eh, hindi na kami akit sa Peak two. Pag...
Ma, gusto ko makita ang Peak two bukas ng umaga.
Hindi na anak.
Sa gitna, tapos baba ulit.
Eh, tat ilang oras yun.
Kaya pa yung takboy mo na lang, umaga-umaga.
Okay lang.
Tuturuan kita. Tapos, pagdating mo, huwag na kang lubid. Oo, diretso ka na sa Cavite.
<laughs>
<laughs> Hindi, walang nagmumotor papuntang Peak two, wala.
Ay nako, hindi na ako kaya. Doon lang ako susuko. Hindi na ako kaya magmotor eh, nakagayo ng dali. Oh. Baka imbis na hindi ako makaaksidente.
<laughs> Ayun na kuya, akit na lang tayo, sayang yung dala eh.
Oh.
Sige.
ten minutes lang naman eh. Eh para matulog ka na, hindi ka na magbiyahe pa uwi, matraffic. Mobile na lang tayo bukas. Pagbaba namin, ihatid mo rin kami.
Ayoko nga bumaba bukas eh. Gusto kong umakyat pa bukas.
Yun oras tayo bababa.
Hapon, two. two tayo bumaba, two ng hapon.
Gigising ka nga lang maaga.
O, gising tayo ng ano, seven. Akyat tayo. Pahinga saglit doon. Tambay.
Seven, dadating ka, halimbawa, seven.
Hmm.
Dadating ka doon, mga ten.
nine.
Magpipicture-picture ka na naman, ah.
Hindi, video lang. Lakad yan. Ganyan, no? Ganyan, no? Ganyan, no? <laughs>
Buti may naging kaibigan tayo dito, no?
Hmm.
Eh, po kami. Eh, sa amin na kayo tumabi.
Kaya Tayabak?
Mag-tent kayo?
Tayabak kayo? Tayabak?
Okay, tayo, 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 tayo
Kayo?
Sa Tayabak?
dalawa.
Ate, ano, ano po ulit, ano to? Barangay?
Barangay Bagong
Tabi-tabi na tayo.
Barangay, ano to?
Bagong Silang.
Bagong Silang.
Oo.
Tristo.
Ang dilim, guys. Ang dilim.
Di kasi po kami hang, sa peak, magti-thesis po kami dun sa...
Eh, di bukas na kayo mag-pick.
Ay, ano po kami? Thesis po kasi ang sadya namin.
Ang dilim, oh.
Ah.
Kuya, ano pangalan mo? Hindi ka makita, eh.
Nas.
Jonas Llamas. Hindi niyo rin ano yung
Kuya, tutukan mo mukha niya. Mag-hi ka, kuya, sa YouTube.
Lalagay sa YouTube eh, no?
Oo, oh, lalagay ko sa YouTube, promise.
Oo. Ito, panonood ko yan.
Ngayon?
Sige. Yan.
Ako ang magpausa dito ng
Panis.
Nas, pasensya ka na sa anak ko.
habal-habal.
twenty-two na yan, pero parang bata.
Ayan.
Yes, Kuya Nas.
Ay, ayaw niyo mag-tent?
Hi, Nanay.
Baka dito. Marami yung limati ngayon.
Napunta ka na po sa YouTube, promise.
Ne.
Pati sa Facebook ko. Hi, ate.
Ayun.
Ate, kumaway ka naman, ate. Parang awa, parang awa mo na.
<laughs>
Guys, ang dilim. Utang na loob. Wala akong makita, oh.
May matakal.
Okay, may makita tayo, makita tayo, makita tayo. Wala kayong nakikita, di ba?
Nakalagyan natin ng yelo.
Yeah. Yung mag-soft drinks. Kapagod eh. People of the Philippines, of the Philippine country.
Hindi ka raw napagod. <laughs> Nakasakay ka.
Masakit sa bewang eh.
Niloloko mo ako.
<laughs>
Hindi kita niloloko, masakit sa bewang.
Kaya sabi ni Edgar, maganda loob niya sa'yo.
Aba, syempre, bakit hindi?
Sabi ko, mabait ka raw eh.
Ayan, oh, ayan, oh, ayan, okay, no?
Amay.
Birthday na yan ngayon eh.
Oo nga, sabi niya.
Happy birthday to you!
Ah, kaya oh. Nas, anong gusto mong pagkain?
See ya later, guys. See ya. I'm inside the tent right now.
Parang katulad sa Melos, ano?
It's so freaking awesome, man.
Hmm. Gusto nyo ba mamasyal pa bukas?
Like, tent, tent.
Sa ano lang yung kumukulo.
In the tent, tent.
Sila sa ano eh.
Look.
Hindi naman ako sasama eh.
Dito lang ho kayo.
Mm-mm.
See?
Mad sa, sa Mud Springs, saan yun?
See?
Mud Spring. Kung andi dito si pag-uwi mo galing sa Basbas.
See, there's the door, the zipper and shit.
Kasi yung
Pasyal tayo.
My bag right here.
motor ko yan eh. Kinuha ko paglabas. Diretso sa simbahan.
Yeah.
Mm.
Ooh, baby, and there's my bag.
Ilan taon na yung isang taon?
Ah.
Kaya.
It's so, it's so good, man. It's so good.
Birthday din?
Akin na, hawakan ko.
Just we're gonna eat adobo, baby. Adobo, adobo.
Ilawan kita para maka makaluto ka na.
Gonna check you out tomorrow.
Kain na tayo kasama si Edgar.
Anong oras na ba?
Uuwi din po kasi di ba bukas na.
seven twenty. seven twenty ng gabi.
Ah, ayaw maghapunan muna.
Sa bahay lang ho.
Ah, uh,
Kasi baka may susunduin pa ako. Hinihintay ko lang ho.
Ay, o sige. Lakad na. Bukas na lang.
May twenty-nine.
Kita tayo kakain tanghali.
Hmm.
Okay. Alright, sige, bye-bye.
Hindi ko lang alam kung susunduin ko pa eh.